Huwag ka na magtrabaho pagdating ng 40. Ang sikreto, ito ang 5 investments na magpapa-fire sa'yo. Kung pagod ka na sa rat race at nangangarap na makalaya sa pagiging empleyado habang buhay, nasa tamang lugar ka. Ngayon na ang araw para simulan mong baguhin ang financial future mo. Naranasan mo na ba ang pakiramdam na parang paulit-ulit na lang ang buhay? Kung gusto mo ng wakasan ang cycle na yan, makamit ang financial independence, nasa investments ang sagot. Hindi ito mabilisang yaman, pero ito ang proven path na sinusundan ng mga taong nagkaka-FIRE. Tara, alamin natin ang limang mahalagang investments na magpapalaya sa iyo. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Magsisimula tayo sa pinaka-fundamental na investment tool ng mga mayayaman, Index Fund o Philippine Stock Market. Sa halip na pumili ng iisang kumpanya na maaaring magtagumpay o malugi, bibili ka ng isang basket ng mga stocks na kumakatawan sa kabuuang takbo ng ekonomiya ng bansa. Ibig sabihin, habang lumalago ang mga pangunahing negosyo sa Pilipinas tulad ng mga bangko, utilities, at consumer companies, kasabay din itong lumalago ang iyong investment. Ang return ng index funds ay nakaugnay sa pag-angat ng ekonomiya mismo. Sa mahabang panahon, napatunayan na consistent itong nagbibigay ng mas mataas na kita kumpara sa simpleng savings o time deposit. Ang kagandahan pa nito, hindi mo kailangan araw-araw mag-monitor ng market dahil ang mismong fund ay otomatikong ina-adjust ng mga eksperto upang manatiling diversified at matatag. Kung gusto mo magkaroon ng steady at reliable growth ng iyong pera, ito ang dapat mong gawing core wealth building machine. Sa pamamagitan ng regular na pag-i-invest, kahit maliit na halaga buwan-buwan, maaari kang makabuo ng malaking kapital sa paglipas ng mga taon. Ganito nagsisimula ang mga mayayaman, hindi sa swerte kundi sa disiplina at tamang paggamit ng mga long-term investments tulad ng index fund. Kung hanap mo naman ay stable, secure at predictable na kita, nandiyan ang Pag-IBIG MP2 Savings Program. Isa sa mga paboritong investment vehicle ng mga Pilipino na gusto magpalago ng pera ng mababa ang risk.
Ito ay isang voluntary program kung saan maaari kang maghulog ng kahit maliit na halaga kada buwan at kapalit nito ay annual dividends na kadalasan mas mataas pa kaysa sa ordinaryong bank interest rates. At ang maganda pa, tax-free ang kita mo rito. Ang principal mo ay garantisado ng gobyerno kaya hindi mo kailangan mag-alala kung sakaling bumaba ang market o magkaroon ng economic slowdown. Dahil dito, itinuturing ang MP2 bilang isang perfect safe haven investment. Isang lugar kung saan mo maaaring ilagak o ilagay ang bahagi ng iyong kapital para sa proteksyon at stable growth. Ang mga dividends na natatanggap mo taon-taon ay maituturing na passive income. Isang uri ng kita na patuloy na dumadaloy kahit hindi ka na aktibong nagtatrabaho. Sa paglipas ng panahon, habang lumalaki ang iyong contributions at dividends, unti-unti mong mararanasan ang tunay na benepisyo ng financial independence, kung saan ang pera mo na mismo ang magtatrabaho para sa iyo. Sa madaling salita, ang MP2 ay hindi lang basta ipon, kundi isang matalinong hakbang tungo sa ligtas at maayos na kinabukasan. Gusto mo bang mag-invest sa real estate pero wala kang milyon-milyong kapital? Ang sagot diyan, REITs o Real Estate Investment Trust. Sa pamamagitan ng REITs, nagkakaroon ka ng pagkakataon na maging part owner ng mga malalaking commercial properties tulad ng malls, office buildings, hotels, at industrial complexes kahit maliit lang ang puhunan mo. Ang kagandahan nito, hindi mo kailangan magpatakbo ng sarili mong property o mangolekta ng renta. Dahil ang mga kumpanyang nagmamanage ng REIT ang gumagawa niyan para sa'yo. Kapag nag-invest ka sa REITs, makakatanggap ka ng regular na dividends mula sa kinikitang renta ng mga ari-arian na hawak ng trust. Sa madaling salita, para kang landlord na may kita. Pero walang abala. Bukod sa steady cash flow, may potential ding tumaas ang market value ng iyong investment habang tumataas ang demand para sa prime commercial spaces. Ang REITs ay isang excellent source ng passive income, lalo na para sa mga gustong magkaroon ng exposure sa real estate industry nang hindi kailangan bumili ng lupa o bahay. Dahil listed ito sa stock exchange, madali rin itong ibenta o bilhin. Kaya napagsasabay mo ang flexibility ng stocks at stability ng real estate. Kung ang goal mo ay magkaroon ng tuloy-tuloy na cash flow at long-term growth, ang REITs ay isang modernong paraan ng property investing na swak para sa mga matatalinong Pinoy investor.
At para naman sa mga handang sumubok ng mas agresibong paraan ng pag-invest, nariyan ang cryptocurrency. Partikular na ang mga kilalang digital assets tulad ng Bitcoin at Ethereum. Ito ang tinatawag na accelerant ng iyong portfolio. Dahil sa kakayahan nitong magpabilis ng paglago ng kapital kumpara sa mga traditional na investment vehicles. Sa loob lamang ng ilang taon, maraming investors na ang nakakita ng malaking pagtaas ng kanilang puhunan. Pero marami rin ang nakaranas ng malalaking pagkalugi. Kaya dapat alam mo kung paano ito laruin ng matalino. Ang crypto market ay kilala sa pagiging high risk at high reward. Ibig sabihin, mabilis itong tumaas pero maaari ring bumagsak ng kasing bilis. Dahil dito, ang pinakamainam na diskarte ay limitahan lamang sa 5% hanggang 10% ng iyong total portfolio ang ilalaan sa ganitong uri ng investment. Sa ganitong paraan, kung sakaling bumagsak ang market, hindi nito nasisira ang kabuuang balanse ng iyong puhunan. Tandaan, ang cryptocurrency ay isang strategic tool, hindi ang iyong pangunahing investment. Layunin nitong magbigay ng potensyal na mabilis na growth. Ngunit, hindi dapat maging kapalit ng iyong stable assets tulad ng index funds, REITs o MP2. Kung gagamitin mo ang pag-i-invest sa crypto ng may tamang kaalaman, risk management at long-term perspective, maaari itong maging powerful booster sa iyong wealth building journey. Isang modernong paraan upang makasabay ka sa pag-usbong ng digital economy. Panghuli, ngunit isa sa pinakamahalaga at madalas na nakakaligtaang aspeto ng pagyaman ay ang pagkakaroon ng sariling side business o digital assets. Hindi sapat na puro passive investments lang ang meron ka. Kailangan mo ring palakasin ng iyong active income sources para mas mapabilis ang pag-abot mo sa iyong FIRE goal. Financial Independence, retire early. Ang pagkakaroon ng side business ay nagbibigay sa iyo ng dagdag na cash flow na maaari mong i-reinvest sa mga assets tulad ng stocks, REITs o MP2. Maaaring ito ay isang online freelancing gig, e-commerce store, YouTube channel o digital product gaya ng ebook o online course. Ang mga ganitong uri ng negosyo ay may potensyal na lumago nang hindi kailangan ng malaking kapital. Basta meron kang disiplina, consistency at malinaw na sistema.
Sa paglipas ng panahon, ang kita mula sa iyong side business ay maaaring maging self-sustaining. Ibig sabihin, kikita na ito kahit hindi ka araw-araw nagtatrabaho rito. Dito mo mararanasan ang tunay na time freedom, kung saan hindi na trabaho ang humahawak sa oras mo, kundi ikaw na ang may kontrol sa iyong kita at direksyon ng buhay. Sa madaling salita, ang side business at digital assets ang nagsisilbing tulay mula sa pagiging isang ordinaryong empleyado patungo sa pagiging isang entrepreneur at investor. Ito ang hakbang na magtutulak sa iyo mula sa simpleng pag-iipon papunta sa tunay na wealth creation, kung saan pera mo na ang gumagawa ng pera para sa iyo. Sa pagtatapos, tandaan na ang Financial Independence, Retire Early o FIRE ay hindi tungkol sa pagiging milyonaryo kaagad. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng sapat na passive income mula sa iyong limang investments para matustusan ang lifestyle mo nang hindi na kailangang magtrabaho. Sa pamamagitan ng index fund, MP2, REITs, crypto, at ibang side business, you are building your path to financial freedom. Simulan mo na ngayon. Ang iyong kinabukasan ay nasa mga desisyon mo ngayon. Mag-invest, matuto, at lumaya.